Bata patay matapos mapasok sa kalderong may kumukulong sabaw. Diyan po sa may Iloilo. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Babala sa sensitibong balita, nasawi ang 2 taong gulang na batang lalaki matapos aksidente umanong mapasok sa loob ng kalderong may kumukulong sabaw ng batchoy sa Barangay Pantalan, Carles, Iloilo. Sa investigasyon ng Carles Police, inilapag pansamantala ng ina ng bata ang kaldero sa lupa dahil may iba pa itong lulutuing pagkain. Pero hindi umano namalayan ng ginang na napunta malapit sa malaking kaldero ang kanyang anak at aksidenteng mapasok dito. Naglalaro umano ang bata bago ang kalunos-lunos na pangyayari. Mabilis namang dinala sa ospital ang biktima matapos magtamo ng fourth degree burn sa halos buong katawan nito dahil sa kumukulong sabaw. Ngunit namatay ang paslit matapos ang ilang araw na pananatili sa ospital. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.